Pinawi ni Camarines Sur Representative LRay Villafuerte ang pangamba ng mga guro, health workers, sundalo at iba pang uniformed personnel na maapektuhan sila sa streamlining plan ng rightsizing bill ng Kamara. Ayon kay Villafuerte, hindi kasali ang mga nabanggit sa propesyon sa right sizing ng pamahalaan. Kasunod nito, hinikayat ng kongresista ang mga senador na aprobahan ang kanilang bersyon ng National Government Rightsizing Act o ang House Bill 7240. Sa ilalim nito, bibigyan ng opsyon ang Kongreso, Judiciary, State Universities and Colleges, Office of the Ombudsman at iba pang Constitutional Commission, local government units at state-run corporations na magpatupad ng kani-kanilang right-sizing plan. Batay sa datos ng Civil Service Commission, nasa 1.7 million ang bilang ng mga empleyado sa 187 na ahensya at korporasyon ng gobyerno kung saan ilan dito ay magkakapareho o nagsasapawan ang trabaho na ayon kay Villafuerte ay aayusin ng panukalang batas.